So ngayong araw nga pala guys, nanghuli nga pala kami ng mga isdang lapu-lapu at mga isdang talakitok. At ang ginamit nga pala guys namin panghuli dito, itong tinatawag namin na hila-hila. Ito nga pala guys yung lambat na hihigitin lang natin dito sa mga mangroves at eto na kaagad guys yung mga mahuhuli natin, mga iba't ibang klase ng mga isda na pwede nating i-food trip. Kaya samahan nyo ulit kami guys sa adventure natin ngayong araw sa panghuhuli at pagluluto nito at syempre ang pagpo-food trip na rin. So what's up mga Napadaan Lang? So ngayong araw nga guys, syempre may adventure ulit tayo kasama itong mga kaibigan natin. Dahil nga pala guys, low tide ngayong umaga ay napag-isipan namin na manghuli ng mga lapu-lapu at ang gagamitin guys namin, ilalambatin lang natin sila. Kaya nga eto guys, agad kami naggayak ng mga tropa ko at sumakay dito sa bangka natin at nagbiyahe papunta dito sa mangroves natin. Pagdating nga pala guys namin dito sa munti naming palaisdaan ay nandito na pala yung tatay ko at inaasikaso na niya itong lambat na gagamitin namin panghuli ng mga isda. Kailangan nga pala guys lagyan natin ng kahoy itong dulo ng lambat para mabilis guys natin mahigit itong mga lambat na to at nakabukas sila. Maya-maya nga lang guys, parang may gumagalaw dito sa may lambat namin. Nandito pala itong pusa namin na si Island. Ayan, gusto niyan sumama. At para nga guys, mabilis na rin kami makalakad dito at medyo lumiliit na yung tubig ay nagtulong-tulong na lang kami dito. Tinulungan lang guys namin mga magkakaibigan yung tatay ko. At nung naging okay na nga guys ang lahat at pwede na tayong lumakad ay eto, paalis na tayo. Kasama rin nga pala guys natin ngayong araw yung kapatid ko na camera girl natin. Noong naisakay na nga guys namin sa bangka yung lambat na gagamitin namin ay syempre nagbiyahe na rin kami papunta doon sa ating paghuhulihan ng mga isda. Syempre habang nagbabiyahe kami dyan, gusto ko lang magpasalamat sa mga solid followers at sa mga nag-share ng vlog. So yun guys, ngayong araw maghila-hila tayo ng lambat at manghuli tayo mga isda at mga lapu-lapu kung ano-ano man. Kasama ang Team Napadaan Lang! Hey! Let's go, let's go, let's go, let's go! Habang inihigit naman guys namin yung lambat dito, ay nandito yung camera girl natin sa unahan ng bangka at siya yung nagtitingin sa amin kung mababangga na daw ba kami sa kahoy o hindi. Lubos po talaga kami nagpapasalamat sa mga nananatiling supporters pa rin na Napadaan Lang Channel at doon sa mga lagi nag-share at nagko-comment dito sa vlog natin. Sana po patuloy nyo kami suportahan kasama ang mga kaibigan ko at panigurado guys, patuloy kaming gagawa ng mga adventure na marerelax talaga kayo. Ganito nga pala guys ang itsura nitong sinasabi ko sa inyong hila-hila na gagamitin natin panghuli ng mga isda. Dapat nga pala guys magkabila niyang mga lambat ay may humihigit, tapos yung nasa gitna naman guys ay yung tatay ko. Siya guys yung nagpapanatili ng lambat nun sa ilalim para hindi guys kumawang at hindi makawala yung mga isda. Medyo mahirap nga lang guys talaga yung ganitong gawain at ganitong hanap buhay kasi guys bukod sa putik at may mga talaba yung lalakaran ninyo ay may agos din guys na pasalubong sa inyo para yung isda guys ay lumangoy papunta doon sa may mga lambat. Ayan. At kung napansin nyo guys, yung mga shot nga pala ng cameraman natin ay nandito sa taas ng puno at yan nga pala guys yung umaakyat. Isang tropa guys natin na si Kuya Shelo na nagbablog din. Grabe guys, napaka-effort naman ng mga shot niya sa taas ng puno. Buti na lang siya guys, hindi siya nalalaglag. Habang hinihigit nga guys namin yung lambat dito, ay kung mapapansin nyo, ay napakaraming mga talaba na nandito lang guys sa mga ugat ng mga punong bakawan. Sobrang mayaman pa talaga guys sa mga seafoods itong mangroves namin. Talagang yung mga talaba ay dito mo lang makukuha sa gilid. Pag nga pala guys hinihigit natin itong lambat ay dapat mag-iingat tayo kasi may mga malalalang isda guys na nakalubog dyan sa putik.
Alam nyo ba guys yung tinatawag na lupo, yung maliit na isda na kulay itim, na minsan naman guys ay kulay dilaw. Grabe guys, makatinik yun. Talagang pag medyo mahina ka ay talagang lalagnatin ka sa sobrang sakit. So ayun guys, may nakita akong kawayan dito habang hinigit namin ang bato. Taktak natin kung may huli. Dalawa! Ang lalaki!
Alo.
Ayan o!
Ay! Ay!
Ayan pare oh! Dalawa!
Ano liliksi oh?
After nga lang guys na ilang minuto ay natapos na rin kami dito sa paghihigit namin ng lambat. At ito nga pala guys yung tinatawag namin na unang saklit natin. Eto titingnan guys natin kung meron tayong mga nahuli at meron naman palang mga lapu-lapu rin na pumasok doon sa lambat natin. Nakakatuwa talaga guys kasi halo-halong mga isda ay nahuli natin dito. May mga isdang palo, biya, lapu-lapu at may mga isda rin guys dyan na tandain. Mukhang hindi guys tayo masisiro ngayong araw at meron tayong pupud tripin kaya sobrang saya guys namin dyan magkakaibigan. Kitang-kita nyo naman sa mukha namin. Pero syempre guys, hindi pa tayo nakontento doon sa nahuli natin na yun at lilipat pa guys tayo ng spot para mahumigit uli guys itong mga lambat na dala natin. Di rin nga pala guys nagtagalan, nakarating na rin kami dito sa pangalawang spot na paghihigatan natin itong mga lambat at nagsimula na rin ka guys kami dito. Medyo nagmamadali na nga pala guys tayo sa paghigit natin ng mga lambat na to kasi lumalaki na yung tubig eh paniguradong pag tumaas yan ay mahihirapan tayo. At habang hinihigit nga pala guys namin dito yung lambat, sa mga solid followers namin dyan ay paki-comment naman kung mga taga saan kayo para malaman namin kung hanggang sa nakakaabot itong mga vlog namin. Habang hinihigit nga guys namin yung lambat dito, may nakita kami ditong kahoy at paniguradong tirahan guys ito ng mga lapu-lapu at meron nga guys isa sa loob. Kaya ayun, agad na rin nga pala namin pinagtulungan buhatin yan para makuha namin yung isda na nandun sa loob. At buti na lang guys nahuli natin. Ayan guys, kung makikita nyo isang lapu-lapo. Maya-maya nga lang guys, syempre natapos na rin tayo dito sa pangalawang higit natin ng mga lambat. At eto na guys, sasaklitin na ulit natin na umaasa kaming meron to. At hindi nga guys tayo nabigo sa pagkakataong to. Kung makikita nyo, may dalawang talakitok agad tayong nahuli dyan at napakasarap pa naman guys ng isdang yan. May nahuli rin nga pala guys kami ditong isdang tampal kung tawagin dito sa lugar namin. Kayo na guys ang bahala doon sa kasunod nyong pangalan. Lahok-lahok na mga isda nga pala guys yung nahuli namin dito, pero yung maliliit guys ay naalpasan namin para mas lumaki pa sila. At eto na nga pala guys yung kabuuan ng lahat ng mga nahuli namin sa paghigit natin ng dalawang beses ng mga lambat. Grabe, napakalaking mga lapu-lapu din guys yung nahuli natin kaya hindi na rin natin papatagalin yan at lilinisan na rin natin para mai-food trip na. Inako na nga guys itong kapatid ko na camera girl natin na siya daw maglilinis ng mga isda para naman daw guys may maitulong siya. Tapos nangahoy na rin nga pala kami para makapagpasiga na ulit kami dito ng apoy at nag-get na rin kami dito ng mga rekado na gagamitin natin sa pagluluto. Eto talaga guys yung tinatawag na sobrang fresh talaga. Isipin nyo, pagkahuli pa lang natin ay lulutuin na kaagad natin tapos pupood tripin. Naku, sobrang sarap nito guys. Ang luto nga pala guys natin ngayong araw dito sa mga nahuli nating isda ay gagataan guys natin to sa nyog tapos lalagyan natin ng luyan dilaw. Isa yun guys sa pinakamasarap na luto sa mga ganitong klase ng isda. At eto na guys, makikita nyo nilalagyan na guys natin dyan ng Ano nga yan, gata ng nyog. Tapos eto naman guys yung sinasabi ko sa inyo na durog na luyan dilaw. Siya guys yung magpapakulay dyan. At ayan na guys, kung makikita nyo, kulay dilaw na itong sabaw ng niluluto natin. Kinuha ko nga lang dito yung ulo ng lapu-lapu guys. So grabe, sobrang sarap na niyan. At nung naluto na guys, syempre bago tayo kumain, huwag natin kakalimutang magdasal. So what's up guys? Tara, trip! Tara guys, oh. Pakita natin sa kanila mga tropa, oh. Lapu-lapu guys, oh. Laman ng lapu-lapu yan, oh. Ah! Harap! Ay, ikaw. Ulo ng lapu-lapu. Aba! Ah! Angela, ikaw nga. Buntot yan, ah. Solid.
Naman.
Kia, ikaw nga yung camera girl natin. Man mo. Laman na laman, ang init.
Ang init.
Sarap.
Okay.
Ayun. Good trip tayo. Sa probinsya talaga guys, basta masipag ka lang ay hindi ka talaga mawawala ng pang-ulam at lalong-lalo na hindi ka mawawala ng pwedeng i-food trip. Kaya sa mga taga-probinsya dyan, yayain nyo na yung mga tropa nyo at manghuli na kayo ng mga pwede nyong kainin. Banding nyo na rin kasi guys magkakaibigan yan yung ganitong klase. Kaya hanggang dito na lang muna guys tong adventure natin at kita-kits na lang tayo bukas sa mga susunod pa nating adventure.